Di ba gabi eh, nag-confess ko about sadness. Kalit akong kaguol. Kay naay emotional ano siguro problem. Tinuod yun ang giingon nga kung naay <clears throat> mo wala, naay mo abot. Nga bisan pa man nga medyo emotionally depressed or something na bitaw. Karon ay ako diri moadto ko sa usa ka lugar nga invitation mo ni birthday. Ni kini sila mao ni ako mga loyal friends. Nila pong request sa ako. Sige ra tag palipay sa uban pero kita wa ta sila kabalo nga emotionally depressed. Pero maadto gihapon ta kay mao may request. Yan ako sa Hawilian, aw Esperanza Bridge. Padulong ta didto kay actually gahapon ra ko paadtuon. Pero mo lagi na may giasikaso.
Nya natay ka-appointment. Pero atong ka-appointment wa mo musipot. Ana siguro na basta kay nga ni atong sexualidad bitaw, murag dili kayo seryosohon. Pero sa panahon nga medyo kailangan jud ka, bisan pag nag-uwan, nagbagyo, nagbaha, atuon jud ka kay na may gusto makuha. Pero kung naa na sila sa kalipay, kasadya, feeling nimo itsapuera ka, pero dili gud siguro nga na mag-overthink lang siguro ko tungod kay mao lagi na sexualidad, no? Pero same ra gud gihapon na silang ibuhat kay ang batasan sa tao, batasan jud. Bisag si kinsa pa man siguro sa ilang kinabuhi nga Indian-Indianon ra. Mao gyud ilang pagkatao. Nya kita lagi, ako anad naman ko sa ingani nga sitwasyon. Pero usahay man gud maapektuhan gihapon ta. Ang naandan lang siguro nako kay kabalo ko mo adjust. Kabalo ko mo adjust para maka-recover sa mga sitwasyon nga ingani. Mao lagi na kung naay mawala na ako'y mupuli. Actually, dungan man na sila eh. Man yung puli, pero kung naay mo exit sa imong kinabuhi, temporary, temporary man pud hinuon. Naa poy mo ana sa imo, pero dili ko atat na atat nga paanhaon nako tong isa. Kay lisod sa akong part nga mao pagpundar nako sa akong sitwasyon financially, naa na ko'y obligasyon nga mo kuan abot sa imong kinabuhi. Imbes kay makapundar ka, mahitabo mapurdoy ka. Kay based ako experience, kay kini man gud siya.
Amot ko matawag na ako ning ex kay wa man gud mi magbuwag ani. Ako pud siya gikumpronta kung unsay among level, hindi siya wa man ta magbuwag. Kaya ako man ni siya kung gihatod kay naay mga instances nga angay na gid nako siya hatod bitaw kay nanubra na bitaw. Muna nga kini kong isa. Kapila na nako siya gipasidan-an nga ay pag-abusar. Kaya sa ako mutambag, di mag-abusar. Eh, abot sa punto nga ako bitaw. One click lang. Palit ako tuyok. Sa nahitabo, ambot, murag mawadaan ko sa iyang interest. Kung unsa ang interest ko before sa iya, pailalom ko, bisan nakita na ako nga medyo nag-abusar na, nagpailalom ko na gahapon, murag na ako kaangay bitaw sa sitwasyon. Nagkalit ra ko, pagkakaadlaw, wala. Timing ko ng isa, nag-contact. Gusto lagi mo anhi. Saan man ni mo ko diri dapit na kay kanta-kanta na kita. Invited ko.